Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at sa anumang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinarangalan at binigyang pagkilala si Prima Ballerina Liza Macuja Elizalde ng Legacy Awards for Dance sa katatapos lang na 36th Aliw Awards.
Ginawaran ng Legacy Award for Dance si prima ballerina Lisa Macuja Elizalde sa 36th Aliw Awards na ginanap sa Manila Centennial Hall nitong December 11. Suot ang isang modern Filipiniana gown, personal nitong tinanggap ang parangal. Lubos naman ang pasasalamat ng Artistic Director ng Ballet Manila sa natanggap na pagkilala mula sa Aliw Awards Foundation Incorporated. Samantala, maliban kay Elizalde, kabilang din sa Legacy Awardees ay sina Boots Anson Rodrigo para sa kanyang hindi matatawarang kontribusyon sa live entertainment, Cecile Guidote Alvarez for theater, Dante Arevalo Ang naman para sa public relations and publishing. Gayon din ang Filipino tycoon na si Ramon Ang para sa entrepreneurship and philanthropy at TV host Boy Abunda sa larangan ng broadcast media and live entertainment. Matatandang noong 2012, si Elizalde ang unang classical artist na pinarangalan bilang Entertainer of the Year ng nasabing award-giving body na nakapag-uwi ng tatlong tropeyo bilang Best Classical Dancer, Best Concert Collaboration at Best Dance Company for Ballet Manila. Siya rin ang unang Filipino ballerina na nag-uwi ng Laureate Prize Silver Medal noong 1987 mula sa Asia Pacific Ballet Competition sa Tokyo. Last November, nagbalik ang award-winning art advocacy program ni Elizalde na pinamagatang Art to Art matapos ang 4 na taong hatid ang usapang sining at kultura para sa lahat. Mapapanood ito tuwing Linggo, 3:30 ng hapon sa DZRH Radio at DZRH News Television.
Tatanggap ng hanggang 20,000 pesos na service incentive ang mga kawani ng gobyerno mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa administrative order na nilagdaan ng presidente, nakasaad na one-time grant sa pare-parehong halaga ang matatanggap ng bawat empleyado sa Executive Department. Ang mga detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbibigay ng service incentive sa mga empleyado ng gobyerno. Batay sa Administrative Order No. 12, ang Service Recognition Incentive ay one-time grant sa pare-parehong halaga na hindi lalampas sa 20,000 pesos bawat empleyado sa Executive Department. Kabilang sa mga entitled na makatanggap ng incentive ay ang mga civilian personnel sa lahat ng sangay ng ehekutibo, maging sa lehislatura, hudikatura, government-owned and controlled corporations at constitutional bodies. Kasama rin ang mga miyembro ng militar at pulisya, Coast Guard at maging ang mga fire at jail personnel. Kwalipikadong makatanggap ng SRI ang mga regular, contractual, nasa ilalim ng Contract of Service o COS at job order. Maaari ding makatanggap ng SRI ang mga empleyado sa LGUs, kabilang na sa mga barangay, depende sa financial capability ng lokal na pamahalaan. Samantala, sa ilalim ng Administrative Order No. 13, inaprubahan ni Pangulong Marcos ang pagbibigay ng one-time gratuity pay na hindi hihigit sa 5,000 piso bawat isa para sa COS at JO na mga empleyadong nakapagsilbi na ng 4 na buwan at nananatiling epektibo ang kontrata. Pasok dito ang mga COS at JOs ng national government agencies, state universities and colleges at GOCCs, maging ang mga nasa local water districts. Nakasaad sa dalawang kautusan na ang SRI at gratuity pay ay kailangang maibigay ng hindi mas maaga sa December 15. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Paparating na ang mga karagdagang barko ng Philippine Navy simula sa susunod na taon. Yan ang ginawang kumpirmasyon ng kanilang tagapagsalita at direktor ng Naval Public Affairs Office na si Captain Benjo Negranza. Ito ay kaugnay sa patuloy na pagpapalakas ng hukbong dagat ng Pilipinas, katuwang ang Armed Forces of the Philippines. Ang mga detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
Inaasahang darating simula sa susunod na taon ang mga karagdagang barko ng Philippine Navy. Ito ang kinumpirma ng kanilang tagapagsalita at direktor ng Naval Public Affairs Office na si Captain Benjo Negranza sa programang Damdaming Bayan ng DZRH.
Currently, meron po tayong anim na Acero class gunboats po. May parating pa pong tatlo. Ito po ay nakaprogram naman na po for next year and succeeding years.
Kasabay nito ay ipinagmalaki ng opisyal na patuloy ang paglakas ng hukbong dagat ng Pilipinas, katuwang ang Armed Forces of the Philippines. Ngayong taon, marami anya sa kanilang modernization projects ang natupad.
Meron po tayo ng steel cutting ng ating landing dock. Yung landing dock po, sir, yan po yung pinakamalaking barko po natin sa Philippine Navy.
Mm. Mhm.
So, may logistical capability po to, sir. Strategic sea lift ang kanyang capability. So, nagagamit po natin to po sa pag-transport ng troops, pag-transport po, sir, ng mga essential cargoes.
Mm.
Nagamit po natin to maigi para sa mga humanitarian assistance disaster response.
Dagdag pa ni Captain Negranza, formal din nilang kinumisyon ang ilang Acero-class gunboats mula Israel.
Here rin po, na-commission po natin yung tinatawag naming Acero class gunboats. Ito po yung Shaldag na platform galing naman po sa Israel.
Mm. Wow, Israel naman, ha?
So, may dalawa po tayong na-commission po niyan, sir, nitong Mayo. And then this November rin lang po, sir, dumating po yung dalawang bago.
Habang nito lang Nobyembre, idinaos ang steel cutting at keel laying ceremony sa South Korea. Ito anya ay isa nilang hakbang tungo sa pagpapalakas ng depensa ng bansa. Samantala, maliban sa kanilang naipatupad na at nakambang modernization projects, dapat sumasabay din anya ang kanilang mga tauhan sa pagbabagong ito kung kaya't patuloy din ang kanilang mga ikinakasang training.
Hindi lang po kasi platform eh. We have to modernize our mindsets.
Mhm.
Karamihan sa ating mga parating na barko, these are state-of-the-art, these are modern capabilities. So, digital, computerized, and the way that we can use this properly is if qualified po yung ating personnel.
Mhm.
So, kasama po yan, meron po tayong mga, patuloy po ang ating mga courses na binibigay sa ating mga training and courses na binibigay po natin sa ating mga personnel.
Mhm. Aha. Aha.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbubukas ng 18th National Scout Jamboree na ginanap sa Iloilo City. Hinikayat rin ng Pangulo ang mga kabataan na maging inspirasyon ng naturang okasyon o ang Jamboree upang maging produktibong mamamayan sa hinaharap. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Hinikayat at nagmensahe si Pangulong Bongbong Marcos para sa mga Boy Scouts na maging positive agents of change sa pagbubukas ng 18th National Scout Jamboree na pinangunahan rin ng Pangulo kahapon. Sa opening ceremony, sinabi ng Pangulo ang kahalagahan ng scouting sa paghubog ng mga kabataang Pilipino sa susunod na henerasyon at pinuri rin niya ang samahan sa pagpapaunlad ng camaraderie, leadership, and active citizenship. Masaya rin daw ang Pangulo na muling makadalo ng Jamboree at inalala nga ang pagiging aktibo rin nito noon sa naturang okasyon at sinabi pa niyang mother of all activities ang scouting.
Sa pagtatapos ng mensahe ni PBBM sa mga Scouts ay opisyal nang binuksan ang naturang okasyon at nagpaabot ng pag-asang magsilbing inspirasyon ng Jamboree sa mga kabataan upang maging produktibong mamamayan. Ginanap naman ang Jamboree sa Iloilo City na dinaluhan ng mahigit sa 35,000 na mga leader at miyembro ng Boy Scouts sa Pilipinas na magpapatuloy hanggang sa Linggo, December 17.
Papalo sa nasa 1.5 milyon ang mga biyaherong inaasahan na papasok sa bansa sa pagtatapos ng taon, ayon yan sa Bureau of Immigration. Bunga rin daw ito ng malakas na tourism campaign ng gobyerno ng Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Millie Borja.
Inaasahan ng Bureau of Immigration na papalo sa 1.5 million ang mga biyaherong papasok sa bansa ngayong papalapit na Kapaskuhan. Ayon kay BI Commissioner Norman Tansingco, higit kumulang 1 milyong arrival na ang naitala kada buwan sa second quarter pa lamang ng taon. Nito lang Nobyembre, higit 1.1 million ang parehong arrivals at departures sa bansa kung saan halos kalahati ay may dayuhan. Isa ring tinitingnan dahilan sa pagtaas ng bilang ng mga biyahero ay ang aggressive tourism campaigns ng pamahalaan. Nagdagdag naman ng BI ng mga tauhan bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga biyahero upang matiyak ang maayos na operasyon sa mga paliparan.
Kauna-unahang babae na mamumuno sa MILG BARMM at DILG ARMM ang ipinakilala na at formal nang mauupo sa bisa ng isang special order. Labis naman ang pasasalamat ng bagong mauupo sa pwesto sa tiwala ng mga tao sa kanya. Narito ang report ni June Dimakutak.
May bago ng pamunuan ang Ministry of Interior and Local Government o MILG BARMM. Ito'y sa katauhan ni Minister Attorney Shah Elijah Dumama Alba, ang kauna-unahang babaeng magiging head of office ng MILG BARMM at maging ng dating DILG ARMM. Pinamunuan naman ni MILG Deputy Minister Ibrahim P. Ibay ang ceremonial handling of the MILG seal, witnessed by Senior Minister Abunawas Von Alhaq Maslamama at ng iba pa mga opisyales. Nabatid na bago naging MILG Minister, naglingkod bilang miyembro ng Parliament si Minister Alba bilang BTA Floor Leader at dati ring head ng Bangsamoro Attorney General's Office o BAGO. Si Minister Attorney Shah Elijah Dumama Alba ay formal na umupo nitong Huwebes sa bisa ng special order mula kay Chief Minister Ahod Ebrahim. Makaraang boluntaryong nag-resign ang dating minister na si Attorney Naguib Sinarimbo. Sa kanyang pahayag, labis ang pasasalamat ito sa tiwalang ibinigay sa kanya ng punong ministro at nanawagan ito ng buong suporta at kooperasyon ng lahat ng MILG employees upang maipagpatuloy ang mga nasimulang reforma ni former Minister Attorney Naguib Sinarimbo.
Ayon pa rin kay Minister Alba, malaki ang respeto niya sa Honorable Former Minister Attorney Sinarimbo dahil sa napakalaki ng naging ambag nito sa pagbabagong bihis ng Bangsamoro LGUs and communities simula ng pamunuan nito ang MILG. Sa pahayag naman mula kay MILG Interior Affairs Services Director Attorney Marvin Mokamad, ang mahigit sa 300 empleyado ng MILG BARMM ay nakahandang sumuporta sa bagong pamunuan para sa full implementation ng 12-point agenda and moral governance ng Chief Minister ng BARMM. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nanawagan ng Department of Health sa Bicol sa publiko ng kooperasyon para sa ligtas na Kapaskuhan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Ray Boton Jr.
Bilang paghahanda sa paparating na holiday season, nanawagan ng Department of Health Bicol Center for Health Development Bicol sa publiko ng kooperasyon sa ligtas at malusog na Pasko at Bagong Taon. Ayon sa nasabing kagawaran, maaring gumamit ang mga Pilipino ng mas malusog at alternatibong sangkap tulad ng whole wheat flour, yogurt o kaya naman ay mabawasan ang paggamit ng asukal. Upang masigurong walang disgrasya sa selebrasyon, nanawagan ng Department of Health Bicol na makiisa sa Iwas Paputok campaign at gumamit lamang ng mga alternatibong paraan sa pag-iingay. Bagamat bumaba ang kaso ng fireworks-related injury o FWRI sa Bicol noong 2020 o noong pandemya, muling tumaas ang kaso mula 2021 hanggang nitong nakaraang taon. Noong 2021, nasa 12 kaso ng FWRI ay mula sa Albay, 2 sa Camarines Norte, 6 sa Camarines Sur. Wala namang naitalang kaso nito sa Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Base sa taunang surveillance ng DOH Bicol, kwitis ang uri ng paputok na may pinakamaraming bilang ng naputukan. Sinundan ito ng 5-star at improvised cannon o boga. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Boton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil kasado na sa December 16 ang Parade of Stars ng Metro Manila Film Festival 2023. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Kasado na sa December 16 ang inaabangang Parade of Stars ng Metro Manila Film Festival sa CAMANAVA area. Para sa taong ito, ang ruta ay magsisimula sa Navotas Centennial Park hanggang sa Valenzuela People's Park. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, aabot sa 8.7 kilometers ang lalakbayin ng parada ng floats sakay ang mga artistang kalahok sa 49th MMFF na tatagal ng 3 oras.
Kasabay nito ay ang paabiso ng MMDA sa mga motoristang maaapektuhan sa ipatutupad na temporary lane closure at counterflow simula alas 12 ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi, December 16 sa C4 Road o mula Navotas Centennial Park hanggang A. Mabini Street. Gayon din sa Samson Road mula A. Mabini Street hanggang Monumento Circle at MacArthur Highway o mula Monumento Circle hanggang C. Santos Street. May mga alternatibong ruta rin silang inilabas para naman sa mga manggagaling mula Malabon patungong Navotas, gayon din sa mga magpupuntang monumento. Ang 10 pelikulang kalahok ay Family of Two, A Mother and Son Story, Kampon, Penduko, Rewind, Becky and Badette, Broken Heart Strip, Firefly, Gomburza, Mallari at When I Met You in Tokyo. Mapapanood ang 10 pelikulang kalahok sa 49th Metro Manila Film Festival simula sa araw ng Pasko, December 25 hanggang January 7, 2024.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better naman sa akin ngayong araw ay ang ginanap na pagbubukas ng ika-18 National Scout Jamboree na ginanap sa Iloilo City at pinangunahan din ito ng ating Pangulong BBM. Sa ganitong mga okasyon kasi ay nagkakaroon ng gawain ang mga kabataan na mas magiging disiplinado sila at mas magiging produktibo. Bilang isa rin na nakaranas nito noon, masasabi kong masaya ang scouting kasabay ng mga bagong nararanasan, nakikilala na magpapaunlad ng ating camaraderie, leadership at active citizenship. Kaya't malaking tulong rin ang naibibigay ng Boy Scout of the Philippines sa mga kabataang Pilipino upang mas maging handa, disiplinado at produktibong mamamayan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.